Yan guys, nakakain po to. Ito po yung native na ampalayang native. Kung tawagin po ay ampalayang ligaw sa amin po sa ano, sa Laurel. Yan. Inihahalo po namin ito sa munggo. Kaya kinakain ko rin po ng hilaw yung maliliit nito. Yung nahihinog. If I ever fall in love again. Sarap mo dito sa munggo po, guys. Yan, yung bunga nito. Yan guys, may puno rin po ako ng paminta dito kaso hindi pa sa bububunga. Eh. Yan po. Puno ng paminta. Yan. Matanda na rin po eh. Tagal na, tagal na, tagal, tagal na rin po ito eh. Ilang buwan na rin po siya eh. Kaya naglulugot na po. Kaya ilan-ilan na lang po yung bunga, guys. Yung mga hindi po nakakakita pa ng puno ng paminta, yan po. Yan, puno po ng paminta. Oh. Galing pa po ito ng Mauban, Quezon. Yan. Yung dragon fruit ko, walang bunga eh. Oh. Nakuha na ko na ito. Ang dami ko nakuha dito. May 30 na bunga na nakuha ko dito. May natitira pa po na hindi pa po siya sagad sa gulang. O, yan, okay. Ilan na lang po sila. Ano. Nasa paligid lang po ang gulay dito. Ayan, so, sa gubat nyo pa lang po ito matatagpuan, guys. Ito po yung buto na galing sa gubat na kinuha ko na inihagis ko lang po dito sa paligid lang bahay namin, guys.
Ito, kinakain ko po ito ng hilaw. Maliit. Yan. Nakakatulong po ito sa sugar. Nakakabawas po sa sugar sa katawan to, guys. Ayan guys, pakita ko sa inyo, kinakain ko. Sarap po siya. Masarap po to pagka, minsan hinahalo namin sa ginataan na munggo. Yan nakuha ko guys, oh. Bibiyakin po yan para matanggal po yung buto sa loob. Thank you po. Thank you po sa panonood. Thank you for watching. God bless you po.